Yan yung ano, ah, masisilip ba natin, Boyet?
Yung alin?
Yung sa ano, yung bushing.
Ito. Hindi, wala to.
Oh, wala na.
Kasi kapag ka may alog siya, pag ginanyan mo siya, tak, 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 wala, wala siyang clearance, oh.
Oo. Oo.
Sumasabay. Sabay siya.
Eh, yan. Ito po yung aking MacPherson po na ano. So, no signs of leak. Okay naman siya, napansin ko. Ayan, yung pinakagoma niya. May tie rod. Okay naman, walang leak, maano. Maano, maganda naman. Isa na sa camera, medyo high-tech ang camera ko. Na kinakabit na nila. Ito, hindi ko pa nalilinis. Pero later on siguro, i-ano ko yan. Gagawin natin ng review, yung mga parts, yung mga, ha, kung okay ba, nakita natin yung mga sign of leakages. As of now, wala naman, okay siya. Ah, ano ba to? thirty-five thousand kilometer to, thirty-five thousand kilometer. Ah, okay naman siya. Yan. Nalilinis ko po kasi yan eh. Naaabot ko ng basahan pag ako yung nagka-car wash. Yan. Yan. Hindi nga pantay.
Pag sini, parang naano na yung gulong, napalipit na.
Oo.
Although na parehas sila ng kain, ayun, parehas, halos parehas lang yan.
Yung edad na lang talaga siguro, doon na lang ano. And yung ano, ah, masisilip ba natin, Boyet?
Yung alin?
Yung sa ano, yung bushing.
Ito. Hindi, wala to.
Oh, wala na.
Kasi kapag ka may alog siya, pag ginanyan mo siya, tak, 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 wala, wala siyang clearance, oh.
Oo. Oo.
Sumasabay.
Sabay siya.
Pero, yung shock ba talaga ito gumagalaw? Ba't gumagalaw?
Ah, di, sumasabay sa likod to eh.
Ah, sumasabay sa liko.
Ah. Sumasabay sa likod.
Oo nga. Kaya nga, nakita nga natin, ano, lubog. Ito, nakaangat.
Ito, nakaangat. Ah, ayan oh. Lalo pag dito niya tinignan.
Oh, sige, sige. Whew. So ngayon, <laughs> ah, bali tinesting niya na yung bushing nga daw, eh okay. Dahil walang likot. So ngayon, ang, ang nakita namin yung gulong na lang. Yan, bali nililip nila ngayon, be-verify nila.
Hindi, hindi kasi gulong eh.
Oh! <laughs>
Sige pa! Isa!
Ah, hindi kasya. Ah. Tingnan natin yung bushing na sinasabi. Ah, okay pa. Ito na ano, okay pa rin, solid pa rin. Yeah. O nga, yung bushing okay pa.
Hindi, okay pa bushing yan.
Oh, tsaka yung ano, yung kinakapitan.
Po yung steering. So ngayon, nasabi niya, ah, tetestingin niya, gumaganon po kasi papuntang kanan. Kaya gumaganon siya pagka mabagal. Pero pagka naman mabilis ay wala naman. So ngayon, later, ngayon sabi niya, tetestingin natin. So ngayon, sabi nga niya sa akin, yung kay na bago pa magsimula, nung sinilip niya yung gulong, ah, na-judge na niya kung ano yung trouble. Pero sabi niya, syempre, mas iba pa rin yung hahawakan niya. So ngayon, after nga matesting niya, sabi nga niya, nag, nagkakabig sa kanan, nung, nung nilip na niya, may lifter kasi siya. So ngayon, nakita niya yung gulong nga, hindi pantay yung, yung kain, yung bang, ah, yung, paano ko ba yan? Di ba po, gulong ano, yung gulong po na yan, yung, yung right side po makapal, yung left side po ng portion, manipis. Yun po ang nakita niya. So ngayon, ang ginawa po namin, yung pong gulong sa harapan, inilipat po namin sa gulong sa likod. Ah, dahil sabi nga po niya sa akin, mas maganda daw yung, yung nasa likod. So ngayon, tetestingin nga namin, yun nga ang finding. So, okay, okay, <laughs> okay na po ngayon. Wala na pong kabig kahit mabagal na ano, sudden din biglang kang tatakbo. Ano, ah, uh, wala na po siyang kabig ngayon. So, uh, salute kay Boyet ng ano, ng Cheaper Garage. Thank you. Na-solve yung problema ko, pero meron kang isang di na-solve. Kasi bibili ako ng gulong. De, joke lang. Ah, yung, yun naman kasing gulong naman talaga namang ah, four to five years naman talaga nagpapalit kayo. So, wala sa akin problema yung gulong talagang bibil, ah, bibilit, bibili ka talaga. So, ngayon, pupunta po ako ngayon sa, sa shop. Dito po sa tire center, titingin po ako kung meron po akong ano. Magkakambas po ako ng gulong kung magkano. Kaya ala nang kabig. O kanina, napakakabig nito. Gumagano siya. Oh. Gumagano ngayon, ala na. Ala nang kabig oh. So, ang ginawa, yung gulong na nasa harapan, inilipat po sa likod. Yan. Yan po nangyari. So ngayon, napansin nga po namin na yung kain, hindi naman po sa kain ng gulong. Baka po talaga, ano, ganun na po talaga kasi magsi six years na po yung gulong ko eh. So ngayon, palitin na po talaga. So ngayon, yung nasa likod, yung dalawa, inilipat po sa harapan. At yung pong nasa harapan, inilipat po sa likod. Para po malaman po namin kung Lalakas pa o hihina yung, yung ganon. Ayan, gumaganito po kasi sa akin, gumaganyan pag tumatakbo. Once na mabagal lang po, ano, pero pagka po mabilis, nawawala po eh. So, ang nakita nga po namin, yung gulong po, di ba, pabilog siya, yung right yung right side po, yung rightmost, makapal, yung pong left, manipis. Yun po ang nakita namin. So, yun. Ah, bali nadali na po namin yung ano, yung problema. So ngayon, ayun, smooth na po siya uling ano manakbo. So ang ang napansin naman po nang namin, yung sa negative effect naman yan, yung likod naman ng medyo may ano, may palag na gumagano'n yung likod ng ano, ng Starex. So, yun naman po ang ano ngayon. So ngayon, um, ang tingin naman po namin, bali ala naman po, ang mahalaga po kasi sana sa steering eh. Nangangabig po kasi. So ayun, bali magpapalit na lang po ako ng ano, ng bagong gulong. Okay, maraming salamat po. Thank you.